Tumigaw, oh. kuya. Ngayon, nagulat po, kuya. Sa upuan, kuya. Nakaw po kanya Bigla. Wah! Nagulat po, kuya. Nakasina po. Meron na naman. Hingal ang malalim. Kuya. Babasok, kuya, pa. Inhale. Exhale. <laughs> Exhale. Yan. Blow. Ha -ha. Oh, kung handa na kayo, kailangan nyo na magpalit ng baterya. Nakapatay na, kuya. Kuy! Eh, kailangan nyo na magpalit ng baterya. Kuya. Diyan po sila sa labas kuya yan. ko po Wala sila sa labas. Kaya... na siya. Iyong mo na yun yun. Kuya, hindi po po. Huh? Kaya, na po kuya. Nauna ah, pa sa'yo si Kisa sa pinto. Na kuya, ang kuya. Kahit na po kuya. Salit na kayo, mawawala na yung baterya niyo. Kuya. Ito mo yung Kuya, pwede po. Buksan na po para makapasok kami kagad kuya. Yung, alam niyong patakaran ko. Kuya. Sorry po. Mayroon akong makabal. Parado niyo. Yung... Yung... Yung isa na. Kabat. Pero, sa pagpasok ng storage room... <tod noise> Nandito po, kuya! Nandito po! Siya! Nandito pa! Kuya! Kuya, nandiyan po, kuya! Siya! Nandiyan! Sa ano? Sa bigas! Huwag ka na lapit! Siya!

tapu. ko lang kayo ng 10 counts para makapagpalit ng baterya. Tapo

Oh God! Ang dalawa, nagtago muna sa social media room. Sa loob ng bahay, ang mga naiwan naman na sina Edward at Maymay, nag-iisip na ng diskarte pag umatake ang zombies. Bye. Okay, come. You okay? <laughs> I know I stay here so I can see the. I, I, I want to see the door always. Come here. <laughs> because if they come, I will go here, distract, and you go around, okay? Yeah.